Good morning guys. Ito po yung napakaganda na gawa nila guys. Oh. Yan oh, sopa. Tsaka yung ano, yan. Mga gawa nila dito. Kapipintura lang yan guys. Ito yung binibilad nila ngayon. Yan oh. Dito pala ako ngayon dahil yung order ko na ano, materialis, hindi pa raw nagawa. Kaya maghihintay pa po ako dito ng ano, ilang oras. Sopa din yan guys, oh. Ginagawa nila. May kanya-kanya silang ginagawa area by area. Yan oh. Materialis nila. Ito yung center table. Center table nila guys. Ganda ng pagkagawa rin. Pulido. So good morning guys. Andito pala po ako sa binibilhan ko ng ratan dito sa ano. Kaya may pinapagawa akong number.
Hindi pa po nila nagawa dahil basa pa kasi yung gitna eh.
Hmm.
Madudurog lang.
Madudurog.
So, hindi ko lang alam kung gagawa sila ngayon.
Pwede matawagan sana yung may-ari kung ano.
Pag
Pero kung may gag may gagawin na tuyo, kukunin ko.
tayin mo na lang.
Mm-hmm.
Tayin mo na lang si ano eh.
O sige po.
Mamaya pa darating sila dito, alas otso pa darating yun eh, no? Sila ni dito, ang gagawa.
So yun nga guys, yung ganda oh. Ito yung lamisa nila. Lamisa nila guys.
Yung gitna, basa pa eh. Madudurog lang.
Okay, okay lang. Antayin ko.
Brown?
Hindi ko lang.
Brown ba kuya?
Oo.
O maputi pa naman dating niya.
Pero kung may available na puti at saka okay na, yun na lang din.
Ilan ba dapat kunin mo, kuya?
Hmm. one thousand yun, order ko.
one thousand?
Oo.
Ayan o. Ganyan yung ginagawa ni Kuya. Varnish yan. Varnish yan. Malakas yan sa varnish, Kuya.
Hmm.
Hindi, ang ma, ano ba yung magastos ba yan sa varnish? Pag ganyan.
Hindi naman.
Hmm. Yan. Yan yung ginagamit niya, di motor yan. Sa akin kasi ano lang.
Balde-balde kasi sa amin kayo, pag nag-order kasi eh.
Ah, magkano yung balde nun?
Yun ang hindi ko lang alam kung magkano ang kuha nila bote.
Hmm. Ano lang la, ano lang sa akin, bote-bote lang.
Dati gumagamit din kami na sa bote, maga, ano, magastos eh.
Magastos nga eh.
Hmm.
Mas mapamura ka sa ano, sa oh,
Mapamura ka talaga sa ano, sa balde. Kaysa sa bote-bote.
ito yung varnish na ginagamit nila. May supplier kayo nito?
Hmm, mayroon. Eh, mamaya nga may darating eh. Hindi ko lang alam kung anong oras darating mamaya.
Hmm. Ganyan yung pag-ano ko.
Mas maganda dyan, balde-balde na rin anin mo.
Oo nga eh. Ang ginagawa ko naman, kuya, yung ano, double layer na Pro three.
Ginagawa mo.
Opo.
Ay, sa, sa amin kasi ganito lang.
Ganyan yung pag ano nila.
Boss, good morning, boss! Ano sa'yo? Wala ka ng brown? Wala, wala. Wala, wala. Pahirapan sa brown ngayon, boss eh. Wala kang materials na dumadating eh.
Saan nila dinideliver yung mga ganyan pag natapos na?
Ah, ito, online to.
Ah, online.
Hmm. May kasamahan pa ito na ano, L-shape, salasit.
Mm, mm-mm.
Ganito.
Malaki ang halaga niyan.
Oo. Sa online.
Nasa, ma, nasa one hundred.
Ah, wala naman. Nung nakaraan, kapag deliver na kami nung nakaraan sa Batangas, sa Lipa,
Mm, magkano ang ano nyo?
ah, bakal naman yun, sa salasit.
Pag mga ganito kasi ano yan eh, medyo mataas ang presyo eh.
Mataas ang bakal.
Ah, mas mataas ang bakal.
Mas mataas ang bakal, ang presyo ng bakal kaysa rata.
Pero pag ganito, ma magkano ay naabot?
Mura dito. Wala, wala pang, wala pang twenty ito.
Ah.
Bakal kasi, mahal kasi, mahal kasi ang ano ng bakal, yung labor. Mahal kasi yung labor ng bakal.
Hmm. Kasama sa lasit, wala pang twenty.
Wala pa, hindi pa kasama yung salasit niya.
Ay, ito lang.
Ito lang, kasi gan, animan lang ito na dining.
Ah. Pero yung ano niyan, salamin, kasama na.
Hmm, kasama na sa
So yun nga guys, ganyan lang ang ano nila, proseso.
Mm-hmm. Tapos babra- babrasin ko pa ito kasi hindi mag...
Ah, double coating.
Hmm.
Last coating na yung barnis.
Barnish na yung pinaka... Ah, bar, brush.
Na ano, oo.
Brush. Oh, yun ang pinakalas coating niya. Pero mas maganda sana to kung makatipid sa barnish kung gamitan ng ano, gamitan ng
Yan si Kuya.
ano, ng ano to, yung isa pa eh. Yung pang pang primer sa barnel para makatipid sa barnel.
Ah,
Yung tawag ito, yung
yung puti.
sanding, ano, sanding sealer, yun.
Ah, standing sealer.
Pag may sanding sealer kasi, ikapasada mo na sa barnet, makintab na sa kagad, saka madulas pa.
Mas,
Pag may sanding sealer.
mm.
Matipid sa barnish, kaya lang, ah, nasusuhan ka naman sa sanding sealer, mahal ang sanding sealer.
<laughs> May presyo talaga.
Oo. Oo. Magandang ano, magandang sanding sealer, Boysen. Yung taga matindi, maganda yun.
Mm. Ganyan lang ang ano nila guys. Ganda, makintab na yan pag natuyo.
Mm.
Napakakintab niyan guys.
Patuyuin ko pa ito, mamaya ko pa ito pa-final sa brush.
Mm.
Hindi pa.
Galing ni Kuya oh. Ikaw lang gumawa niyan o ikaw yung taga-barnis?
Finisher lang ako.
Ah, finisher ka lang.
Oo. Mga kasama ko yung nandoon, yung mga welder.
Uh, pero hindi pwede videohan sila doon eh.
Pwede rin. Pwede rin.
Ah, pwede rin. Oh?
Magdabang ko magkabidyoan mo. Para marami, para marami kang mga followers mo na mag-ano sa'yo.
Ano si? Ah, sige.
Oh, eh, minsan nga naglalala nga ako doon. Naglalive in nga ako.
Ah,
Marami rin naman ako.
sige.
Pwede mo yung videoan. Ganun sila. Habang gumagawa.
Yan. Ano yung number three na yun, kuya?
O.
Ah, number four. Hmm. Kahit kung may available na puti, kung na-trace, yun na lang din.
Kahit puti.
Oh, yung brown sana yung ano kasi, ang sabi sa akin ni bossing nyo, one to fifty ang bigay sa akin. Ang isang libo. Sa brown. Pero yung sa puti, ewan ko lang kung magkano. Yung si kuya, oh. Magawa.
Hindi naman siya gumawa yun, ikaw ba gumawa? Tulong-tulong yata kayo dyan.
Isang araw lang yan.
Kaya tulong-tulong kayo, hindi kayo.
Eh, ito yung plastic rattan nila, guys. Plastic rattan. Cable.
Pag mga, pag mga plastic,
Hindi abot eh. Kulang.
Plastic rattan. Bakal ang ginagamit nila dito sa plastic rattan.
Yun yung ano ba yun, brown?
Puti.
Yan yung ano, pagawa?
Sama natin.
kaya pag mag-order ka ng ganyan, no, habang nagpagawa ka ng plastic.
Saan ka ba regalo ito eh?